Bagong Pilipinas, maraming mukha.
No comment. Ayan mga kabatang helmet, Lunes na Lunes ha, ang daming mga ganap. Pero yan, kahapon pa, di ba Videographer?
Mm.
Pero syempre, lumiban muna tayo dahil palaspas nga kahapon. Pero ito nga mga kabatang helmet, yung picture na yan, no? Ano ba sinisimbolo niyan? Ha?
Hmm.
Mm. Si Madam Sara Duterte, eh, inendorso na ang kandidatura ni Camille Villar. Eh, di ba nga si Camille Villar, mga kabatang helmet, nasa slate siya ni P B B M.
Wow!
Pero ngayon, ayan, di ba? Sabi nga nila, picture speaks louder than words.
Yeah! Picture paints a thousand words. Ah, mali yata yung tono.
Oh, di ba? Ay naku mga kabatang helmet, may picture pa yan nakasama si Madam Imee.
Oh.
Si Madam Imee, si Madam Sara, at si Madam Camille Villar.
Aba. Wow!
Pero ito lang ang tanong mga kabatang helmet. Sino ba talaga ang boss nila? At nasaan ang loyalty nila? Di ba dapat nasa taong bayan? Pero bakit parang iba yata ang mga interes? May sari-sariling interes.
In.
Kaya nga mga kabatang helmet, no? Pero eto yung difference nila sa mga pictures na to.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno. Uyan bagong Team Naga, handa nang magsilbi. Matanos matibay, masasarigan ta. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno. Daing kapagalan, masasarigan ta. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Matanos, matibay kaipuhan ko. Masasarigan kan lambang saro. Ioonra ang derechos kan kada Nagueño. Mayor Leni Robredo. Team Naga. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno. Team Naga. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga. Ang bagong Team Naga.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno.
Yung mga iilang mga pictures po ni V P Leni para sa kanilang bahay-bahay or house-to-house na campaign sa Naga. Diba? Makikita nyo at masasalamin nyo yung pagkakaiba sa mga pictures na lumalaganap nila Madam Sara at nila Madam Camille. Dahil yung kay V P Leni, talagang yung pagtakbo niya para sa taong bayan, para sa progreso at pag-angat ng mga Pilipino.
Hmm. Mm. Hmm.
Diba? Eh, itong mga to, lipatan ng lipatan ng slate, lipatan ng lipatan ng alyansa.
Oo.
Nasaan ba talaga ang loyalty nyo?
Sarili nila.
Nasa mga bulsa ba?
Hmm. Mm.
Nasa mga posisyon, kapangyarihan?
Kaching, kaching, kaching. Ano yung
Money, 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 and world play, price tag!
Ni money, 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 world,
Comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. Pero grabe talaga. Oo nga pala, ito nga, nakakagulat yung sa balita ng Rappler. Nandun talaga yung picture ko, videographer.
Doon ka sa gilid.
Yung mga homeless kahapon, gaya nga ng in-upload nating vlog kahapon, mga kabata helmet. Akala ko lang talaga yung mga homeless. Pero nung binasa ko yung article, kasi nga may mga naglabas na, yung mga nasa unahan pala or yung mga nasa harapan na upuan, yun yung mga ano, sa E J K.
Mm.
O, diba?
Homeless pa din. Kasi 'di ba, ano ba ang home?
Oo.
Saan nga ba ang home?
Tahanan, di ba nga ang home?
Ang tahanan, hindi siya yung structure lang.
Tahanan. Hindi. Di ba sabi nga, yung, yung house, magkaiba yun sa home.
Mm.
Kasi, yung house, yun yung structure or yung physical structure. Pero yung home, yun yung, kung ano yung feeling mo na ito ang tahanan mo, in regardless kung kadugo ba yan o hindi.
Oo. Kaya lahat nga sila homeless.
So, ayun nga, kasi naghahanap din ng hustisya pa rin yung mga biktima ng E J K. Pero yun nga mga kabatang helmet, super blessed tayo kasi nakasama natin sila sa misa, di ba?
Oo. Mm.
Naging katuwang tayo, video ko pa rin ang pinaglalaban nila. So, ayun nga, nakakaloka lang talaga dahil yung, ano talaga yung mukha ko, video ko per. <laughs> Pero ayun nga mga batang helmet, kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Video Cooper. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay nyo, naging helmet din ng buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, balita ko ah.
Hmm. Ano?
Parang within this week, darating na ang warrant.
Ano? Ang Nino?